That, sir, meron pa po ba kayong ibang pieces of evidence na isinama na direktang magtuturo kay Senator Bong Go and former President Rodrigo Duterte as involved in this particular claim?
Alam mo, George, nagugulat ako the way you framed your question is parang wala kang nakikitang mali.
Okay, mga naman magandang araw po sa inyo lahat and welcome ulit dito sa ating Yutang Tabunon Ph channel, mga kababayan. And nandito ulit tayo para sa panibagong reaction video ngayon. Ito, mga kababayan, pag-usapan natin itong pagpa-file ng kaso ni Antonio Trillanes, mga kababayan, former Senator Antonio Trillanes laban kay Senator Bong Go, mga kababayan, at kay PRRD. Okay, again, focus lang muna tayo dito kay Senator Bong Go. Okay. Ito, mga kababayan, hindi ko na lang sana ito pa gusto pang pag-usapan kasi I think nasabi ko na dati dito sa ating channel rin, mga kababayan, na kung saan eh matagal na ito. Oh, matagal na ito sinisigaw ni Antonio Trillanes, mga kababayan, and until now, I think magwawalong taon na po ito or 7 or 8 taon na po ito, nasa papel pa rin. Nasa papel pa rin po ito. So ano yung pag-uusapan natin dito? Okay? Ito yung posible kong nakikita, mga kababayan, na ito, dahil dito sa ginawa ni Antonio Trillanes, mga kababayan, posibleng magbabackfire ito sa Marcos Jr. administration, lalong-lalo na dito sa Office of the Ombudsman, mga kababayan. Okay? Eh, bakit? Stay tuned kayo kasi explain natin yan kung bakit yan yung nakikita natin dito, mga kababayan. Okay? So, eto ha. Eh, eto. Bakit natin, tingnan natin ito. Yung history niyan, mga kababayan. Ayan, no. O, tingnan natin yung timeline dito. Ito. Ito, papakita natin dito. O, 7 years ago, to be exact, September 12, 2018, ito na balita, mga kababayan. Ito, pakinggan natin. Maiksi lang, para lang magkaroon tayo ng idea dito.
Iimbestigahan yung mga nakuhang kontrata ng pamilya ni Bong Go in the amount of billions of pesos sa Davao Region. So maliwanag yan. Sa lahat ng kontratista sa Davao Region, yung kumpanya pa ng pamilya ng Special Assistant to the President ang naka-corner ng bilyong-bilyong piso. Ano, no?
Ito, mga kababayan, hindi pa, I think 2018, hindi pa senador si Senator Bong Go dito ha. So, most likely, kung gustong kasuhan, pwede talagang kasuhan, mga kababayan. Mas madali pa kasi hindi pa senador. Okay? So of course, alam natin kung anong isipin ng iba. Of course, iisipin nila na mahirap kasuhan kasi si PRRD yung presidente. Okay, yan naman talaga yung iniisip nila dyan, mga kababayan. Ito, oh, nung ito naman, oh, 2021 ito. Ayan oh, July 5, 2021. Ito, oh. 2021, ito, ano lang ito, 4 years ago. Kasi ngayon, 2025. Papatapos na po ang term or may sabihin natin may isang taon na lang si PRRD nito, mga kababayan. Ito, naka-face shield na sila. Ito, pakinggan natin. Ano pa rin, ano ang sinasabi? Imagine niyo 2018, 2020, 18, 19, 20, 21, 4 na taon. O, 4 na taon to lang. Sinasabi ko na pala. O, 4 na taon. Tapos after 4 na taon na naman ngayon 2025. O, di ba? So ito, pakinggan natin dito, mga kababayan. Ano sinasabi nito ni Trillanes?
Ito pong since 2007 hanggang 2018, ito po yung covered ng mga dokumento na galing COA na ibinigay sa amin. So ito, isang folder lang ito, yung ganitong kakapal, ano, galing sa COA yan, at ilang pang folders na nandito. Lahat yan, ang may-ari ng kumpanya, yung isa pagmamay-ari nung tatay ni Bong Go, worth 5.1 billion pesos ang nakuha na proyekto hanggang nung presidente si Duterte at nung mayor. So approving authority si Duterte dito, kaya kasabwat siya rito, no? Yung isa naman, ang pagmamay-ari nung kapatid ni Bong Go na according yan sa DTI documents na nakuha rin namin. So total 6.6 billion pesos ang nakalap, nakuhang proyekto nung pamilya ni Bong Go, nung tatay at kapatid ni Bong Go, nung termino ni Duterte bilang mayor at kasama nung first 2 years nung pagka-presidente niya.
Yan mga kababayan, ang tagal na nito ha. Oh, in total, around almost 8 years na. Sabihin na natin, almost 8 years. Pero base sa computation natin, 8 years na nga. Pero anyway, oh, sabihin na natin almost 8 years na. Again, sinasabi ko kasi in the first place, mga kababayan, bakit ayaw ko sana pag-usapan ito? Kasi unang-una, kahit mayor, hindi nanalo si Trillanes, mga kababayan, sa Caloocan. Ibig sabihin yan, wala nang naniniwala dito. Okay? Wala nang naniniwala. Iwan ko lang sa mainstream media at sa iba pang mga otoridad, mga kababayan, bakit until now, pinagbibigyan pa rin ng importansya itong si Trillanes. Okay? Imagine niyo yan ha. Tumakbong senador, I think twice na natalo. Ah? Oh, twice natalo. Again, basta tumakbong senador, hindi nanalo. Okay? Regardless kung first, second na tumakbo, ayan. Or pang isa, pangalawa natalo, regardless, basta talo, hindi nanalo bilang senador. Anong ginawa? Tumakbo bilang mayor ng Caloocan. Hindi rin nanalo. So yun nga, ibig sabihin yan, Wala nang naniniwala dito kay Trillanes. Buong Pilipinas man or kahit sa kanyang distrito dyan sa Caloocan, yung mga tao ay hindi talaga naniniwala sa kanya. Kasi at least naman lang kahit mayor, pwede sana siyang manalo. Kaso wala eh. Pero of course, mga kababayan, pag-uusapan natin dito yung mga nakikita natin dito, mga kababayan. Ito na nga, ngayon, 2025, final na ni Trillanes itong kaso na ito. So, dito, tignan natin. Unfortunately, mga kababayan, nagalit dito si Trillanes nung tinanong, nung hinanapan siya kung nasaan yung ebidensya or kung meron ba siyang ebidensya dito. Okay? So, ito ngayon. Bakit ngayon? Tingnan natin yung timing. Kasi nung 2018, Samuel Martires na yung ombudsman, mga kababayan. Okay, kahit sabihin natin appointee ni PRRD, pero of course titignan natin, si Samuel Martires ay former Supreme Court judge, mga kababayan. So basically, base sa practice niya, at some point in time, nagiging neutral si Samuel Martires. In fact, nakikita ko nga neutral pa rin kahit naging ombudsman, kahit inappoint ni PRRD, mga kababayan, kasi meron din namang mga kasong, iilang kasong final si Samuel Martires, mga kababayan, laban kay PRRD. Okay? Oh, in fact, yung Pharmally nga, mga kababayan, si Samuel Martires ang nag-file nun. Laban yun kay PRRD. Okay? So dito, mga kababayan, makikita natin ang, again, malaking question dito yung timing. Kahit sabihin nila, hindi ito final ni Antonio Trillanes kasi nakikita nilang appointee ni PRRD sa Samuel Martires, magkakaroon ito ngayon ng issue, mga kababayan. Oh. Final nila ngayon na bago na ang ombudsman, si Crispin Boying Remulla. Appointee ni Bongbong Marcos. Okay, na kung saan, mga kababayan, alam ni Antonio Trillanes na aso ito ni PBBM. So anong ginagawa dito? Ito, kung hindi ito babantayan ni PBBM, mga kababayan, at ni Crispin Boying Remulla, masisira sila dito. Paano? Ito, unang-una. Ha? Nag-take advantage ngayon si Antonio Trillanes, mga kababayan, dahil dito sa gulo between VP Sara and Bongbong Marcos. O sa mga kaalyado ni Bongbong Marcos, mga kababayan. Ito na nga, nakikita ni Antonio Trillanes na itong si Crispin Boying Remulla, kahit naging ombudsman, ay aso pa rin ni PBBM. Okay? Ito, mga kababayan, pangalawa, walang ibang iniisip dito si Trillanes, mga kababayan, kundi ang kanyang partido.
Kasi umaasa ito, nagti-take advantage niya dahil sa kaguluhan dito, umaasa ito na yung grupo niya or yung partido niyang liberal, yung mga Kakampink na ngayon, ay mamamayagpag ngayong darating na 2028. Kasi nga nagkakagulo. So anong pinipresenta nila ngayon? Oh, ito sinasabi nila, oh, ayaw nila kay BBM kasi ganito, ayaw din nila kay Duterte. Na dahil sa dalawang ito, nagkakagulo yung bansa. So ngayon, papalabasin niya nila na sila yung the ultimate na candidate o perfect candidate for the 2028 na magre-resolve itong lahat. Yan yung papalabasin nila. So dito, mga kababayan, again, sabi ko, kung hindi magiging careful dito ang Marcos Administration Jr., lalong-lalo na ito si Crispin Boying Remulla, mga kababayan, babaliktad ito sa kanila. Okay? Tinitake advantage ngayon ni Antonio Trillanes yung issue dito. Wala siyang iniisip dito. Regardless kung makabenefit man si PBBM dito or masisira man si PBBM, basta sa nakikita ni Trillanes, dahil sa kaguluhan dito ng dalawang kampo na dati magkasama, makabenepisyo itong si Trillanes at kanyang mga kaalyado. Kasi kung makapasok ito ulit, ang liberal, mga kababayan, no? Kung sino man yung ipipiliin nilang standard bearer nila, posible makakapasok ito ulit si Trillanes, mga kababayan. Posible bibigyan ito ng posisyon sa gobyerno ulit. Again, wala na ito ha. O wala na naniniwala dito. Yet ito, ginagawa ito ngayon ni Trillanes. Ito yung nakikita natin para kung sakali makapasok yung i-endorso nila ngayong 2028, mabibigyan ito ng posisyon. Paano ba magbabackfire ito, mga kababayan? Ito yung nakikita ko. Unang-una. Oh, sabi ko na pa, unang-una pala. Oh. Ha? Hindi, posibleng, na, regardless kung nag-file si Trillanes or hindi, doon sa time na si Samuel Martires yung ombudsman, mga kababayan. Basta klaro yung nangyari or klaro yung status niyan, yung issue dyan ay walang kasong na-file. Again ha, kung na-file man, posibleng hindi tinuloy or hindi talaga final kasi paninira lang laban kay Bong Go at kay PRRD. Okay? Ngayon, since nakikita ni Trillanes, mga kababayan, na aso itong ombudsman ngayon ni PBBM, nag-file siya ngayon kasi tinitake advantage niya na gagawan ito ng paraan ng ombudsman na kakasuhan or i-convict dito si Senator Bong Go, mga kababayan. Okay? So, posible ngayon, lalabas ngayon sa tingin ng taong bayan na itong ombudsman talaga ay totoong aso ng Marcos administration. Again, mga kababayan, walang pakialam po si Trillanes dyan sa kung anong isipin ng taong bayan regarding sa ombudsman. Basta again, nakikita niya dito na opportunity niya ito na talaga sisiraan niya si Senator Bong Go dahil nagbibigay siya ng opportunity dito sa ombudsman na sisirain din itong si Bong Go kasi magiging or posibleng magiging kalaban ito ngayong 2028. Okay? So, again, mas malaking chance talaga na i-entertain niya ng ombudsman ngayon. Kung hindi rin naman i-entertain ng ombudsman yan, mga kababayan, dahil nga sa questionabling detail sa kaso, halimbawa, kasi ito, mga kababayan, magpa-fact-finding pa naman yan. Magpa-fact-finding, mag-iimbestiga pa yung ombudsman kung magpa-file ba ng kaso or hindi. Kung sakaling hindi magpa-file ng kaso yan, mga kababayan, masisira pa rin si PBBM dyan at ang ombudsman. Bakit? Si Trillanes mismo ang sisira sa kanila. Oh, may ready-made na script niyan, mga kababayan. Again, kung itutuloy yung kaso, pabor kay Trillanes. Pabor kay Marcos Jr. Kung hindi itutuloy yung kaso, kasi sa tingin natin, mga kababayan, yung kaso na yan, malabo talaga ito. Pakinggan natin mamaya ito, stay tuned kayo. Ha? Again, sabi ko nga, nagalit dito si Trillanes eh. Oh, kung hindi ito itutuloy ng ombudsman ang kaso laban kay Senator Bong Go, sisirain sila ni Trillanes, mga kababayan. Kasi nasa isip na yan ni Trillanes na yung itong kaso talaga, walang klaro talaga ito. Malabo talaga ito, mga kababayan. Yet, tinitake lang niya yung opportunity para lang sisirain si Senator Bong Go, mga kababayan. So paano natin nasabi na itong kaso na to ay malabo? O ito, pakinggan natin, mga kababayan. Interview niya kanina dito sa Bilyonaryo News Channel, mga kababayan. Ito, pakinggan natin. Oh. By the way, bago natin i-play, paki-like and share ng videos natin and then paki-subscribe din po ng ating channel. Ito, mga kababayan.
Antonio Trillanes once again files a plunder complaint against former President Rodrigo Duterte and Senator Bong Go. The two are accused of using their positions to funnel some 7 billion pesos in government infrastructure projects to firms owned by Go's family. But the senator claims Trillanes is barking up the wrong tree. Let's get on point with former Senator Antonio Trillanes.
Alright, good evening po, Senator, former Senator Trillanes.
Oh, yan.
Good evening, George, At ating mga viewers.
Yes, sir. Well, Senator, unahin ko na po, ano, bakit po plunder? Under the anti-plunder law, there has to be a main plunderer who amassed at least 50 million pesos. Who are you identifying as the main plunderer here? Is it President Duterte or Senator Bong Go? And what is your basis?
The main plunderer here is Bong Go because siya yung focal point dito. Kamag-anak niya, tatay niya, kapatid niya yung mga contractors. Then he took advantage of his relationship with Duterte na alam naman natin, eh, talagang isang bituka niyan. Kaya nagkaroon ng 77 billion pesos worth of contracts yung tatay at kapatid niya. And hindi ito minsan lang, 200 contracts ang nakuha ng tatay at kapatid niya. So, even before the Discayas became notorious, ang pinakang Discaya nila Duterte and Bong Go ay yung tatay at kapatid ni Bong Go.
Okay, kung tama po yung
Ito, mga kababayan ha, oh, plunder ha. Ill-gotten wealth yung pinag-uusapan dito. Ewan ko lang kung saan parte dito sa explanation ni Trillanes yung sinasabi niyang ill-gotten wealth. Eh, comment niyo dyan, mga kababayan, ha? Baka naintindihan niyo or nakonekta ninyo yung sagot ni Trillanes dito sa inexplain sa tanong regarding plunder, mga kababayan. I-comment niyo dyan. Ito, patuloy lang natin.
Yung pagkakaalala ko, Senator, yun pong attachment na kasama po sa inyong final, mga ebidensya, ay yung mga kontrata ng DPWH with the companies owned by the family of Senator Bong Go. Apart from that, sir, meron pa po ba kayong ibang pieces of evidence na isinama na direktang magtuturo kay Senator Bong Go and former President Rodrigo Duterte as involved in this particular claim?
Alam mo, George, nagugulat ako the way you framed your question is parang wala kang nakikitang mali on its face dito sa ginawa na to. Kasi ganito yan. They are in a position of authority. They have the influence and the power to approve contracts. Tapos binigay niya sa tatay at kapatid. Kung wala tayong nakikitang mali dyan, then we have a problem. Kasi dito nga sa issue ngayon na lumalabas, di ba, lumalabas na ang favored contractor itong si Discaya. Tapos hinahanap nila kung sino ba ang nasa likod niya na politiko. So ito lumalabas. Eh, ito hindi mo na kailangan hanapin kung sino nasa likod kasi tatay nga at kapatid ni Bong Go. Di ba? And it is defined dito sa anti-plunder law na pagka nag-benefit ka o nag-accumulate ka ng ill-gotten wealth more than 50 million pesos from the government, eh liable ka ng plunder. So, ito yan. Hindi mo pwedeng ikaw ang mag-a-approve tapos ibibigay mo sa tatay at ano. Yun ang mismo yung prima facie case na tinatawag. Hindi mo na kailangan ng somebody like yung in the case ng Napoles, yung Benhur Luy na siya yung nagbigay ng pera. No? In this case, itong sina Brian, who's this? Henry Alcantara na sinabi, nagbigay kami sa ganitong politiko. Kasi the mere, yung cheque mismo from the government na napunta sa kanila, nag-benefit sila na hindi dapat.
Otherwise, pagka hindi natin na wala tayong nakikita mali nito, edi lahat ng mayor, congressman, governor, even the president can award contracts that they will approve dun sa tatay at kapatid nila. So, ito, this is an open and shut case. Alam mo, hindi mo na kailangan maging henyo rito to see na may malaking pagkamalian itong ginawa nila.
But, you know, Mr. Senator, it's not because wala akong nakikitang mali doon sa nangyayari, but it's more of clarifying things. And in addition, Mr.
Ito mga kababayan, pause muna na, di ba? Nagalit si Trillanes sa tanong, mga kababayan. Well, anyway, kasi unang-una mga kababayan, simple lang naman ang sagot. Bakit magagalit si Trillanes? Tinanong lang naman, ano pang additional evidence aside sa mga kontrata? Kasi mga kababayan, napakahirap. Ako, hindi ako abogado, hindi rin ako pulis. Pero again, kasi kahit common sense lang gagamitin natin dito mga kababayan, kung titignan natin dyan kontrata, unless siguro nandyan yung pirma ni Senator Bong Go mga kababayan sa kontrata. Okay? At pirma ni PRRD. Okay? Pero kahit na nandyan yung pirma ni PRRD mga kababayan, hindi naman kamag-anak si PRRD at si Senator Bong Go. Si Senator Bong Go at kanyang ama, kapatid, of course, kamag-anak, ama nga at magkapatid, di ba? Pero mga kababayan, yung nag-a-approve dyan, o kahit sabihin natin yung time ni PRRD na mayor pa siya ng Davao City. Ano bang trabaho ni Bong Go? Di ba assistant ni PRRD bilang mayor? Sa tingin niyo ba nag-a-approve si Senator Bong Go ng mga proyekto dyan? Kaya nga sinasabi ko sa inyo mga kababayan, talaga ito mahirap talaga ito. Ito talaga kay Trillanes, mga katulad lang din ito nung nangyari kay Jejomar Binay, na sinisiraan lang si Binay kasi alam na tumatakbo, malakas ito sa na magiging posibleng presidente sa 2016. Kaya binanatan ni Trillanes mga kababayan. Again, wala itong pinakakaiba ha, ngayon ha, na dati pa ito si Trillanes. Kasi nagte-take advantage lang ito mga kababayan. Anong tawag nito? Tinitignan lang kung sino yung posibleng mananalo. At sa tingin nila, sa tingin niya na itong kaalyado niya posibleng mananalo, niya, kaya kung sino man yung sa tingin niyang malakas, sisirain niya. Para kung manalo yung kaalyado niya, magkakaroon siya ng pwesto dyan sa gobyerno ulit. Okay? Makakagamit siya ng makinarya kung tatakbo siya ulit bilang senador.
Ito na nga oh, walang klaro. Again, hinahanapan siya. Kasi in the first place, mga kababayan, again, tingnan natin. Again, ha, balikan niyo ako dito. Kung sakaling talaga itutuloy ito ng ombudsman, kung makakasuhan dito si Bong Go talaga, mga kababayan, ha? Or mako-convict dito si Bong Go. Kasi una-una, sino ba taga-approve? Kahit sabihin natin sa LGU, yung mayor yung nag-a-approve. Pero sa, of course, karamihan naman kasi sa project dyan sa ano, mga kababayan, halimbawa, kahit sa mga cities, kapag dumadaan yan sa DPWH, DPWH engineers pa rin yung nag-a-approve dyan. Okay? Yung sa mga LGUs, posible ito mga mayors. O kahit sabihin natin si PRRD yung nag-a-approve. So paano mo ngayon i-connect ito? Ipasok dito na itong nag-a-approve ay kamag-anak mo na hindi man kamag-anak si PRRD at si Senator Bong Go. So yan, mahirap na yan, mga kababayan. O ngayon, sinasabi niya ditong ill-gotten wealth, paano niya ngayon masasabi yung ill-gotten wealth dyan? Na in the first place, mga kababayan, yung kapatid at ama ni Senator Bong Go nagbibigay ng serbisyo sa gobyerno. At kapalit dyan ay bayad. Okay? So paano ngayon magkakaroon ng ill-gotten wealth? So magkakaroon pa yan ng audit, mga kababayan. O, forensic accounting ang kailangan dyan. Well, again, ito nga, kung gusto talaga ni Crispin Boying Remulla ang sirain ito si Senator Bong Go, hindi pag-aaksayahan niya ito ng oras. Pero again, mga kababayan, malabo ito. Again, matagal ko na sinasabi ito, malabo ito, mga kababayan. Okay? So again, saan ito papunta? Sinong madidihado dito? Again, madidihado dito, mga kababayan, hindi si Senator Bong Go, kundi ang Marcos Jr. Administration, lalong-lalo na itong bagong ombudsman na si Crispin Boying Remulla. Kung itutuloy man niya ito, mako-confirm ng taong bayan na aso si Crispin Boying Remulla. Kasi ito, walang klaro, malabo itong kaso na ito. Kung iatras ito, kung hindi ito itutuloy, kasi ayaw ng ombudsman na malabo yung kaso at ipipilit mo, kasi masasayang lang yan, mga kababayan, makakaroon ng double jeopardy. Oh, ang kampo naman ni Trillanes yung magagalit dito. So, ipit dito si Marcos Jr., mga kababayan. Akala siguro nila si Senator Bong Go ang masisira dito. Okay? So, i-comment niyo dyan, mga kababayan, kung ano masasabi niyo dito. So, dito lang po muna tayo. Paki-like po and share ng videos natin, then paki-subscribe din po ng ating channel. Okay, maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw po sa inyo.